Ipinagdiriwang ngayong taon ng Boy Scout of the Philippines ang kanilang Centennial Anniversary. Kaugnay ng nasabing selebrasyon, nagtipon ang mga Boy Scout sa Camarines Norte upang magsagawa ng Provincial Scouts Jamboree. Si Orlando Encinares sa buong detalye.
Marhay na hapon sa indo gabos. Muling isinagawa ang Provincial Scout Jamboree sa Camarines Norte sa Costa Buena Subdivision, Mercedes, Camarines Norte. Kasabay ito sa Centennial Celebration ng Boy Scout of the Philippines na itinatag noong 1914. Ang kauna-unahang naitalang grupo na may mga kasaping Pilipino ay noong 1914 na binubuo ng 21 Muslim na tinatawag na Lorillard Spencer Troop habang nagkakawang gawa sa lalawigan ng Sulu. Kaya ang logong ginamit sa okasyong ito ay bangkang vinta na binubuo ng limang kulay na light blue para sa mga Kid Scout, edad 4 to 5, yellow sa mga Cub Scout, edad 6 to 9, green para sa mga Boy Scout, edad 10 to 12, red sa mga Senior Scouts, edad 13 to 17, at dark blue naman sa Rover Scout, edad 16 to 24. Ito ang limang pangkating bumubuo sa mga kasapian ng Boy Scout of the Philippines. Sinimulan sa mga membership at registration ng mga participants. Mga aktibidad na isinagawa ay hinati sa apat na module na binubuo ng Back to Basic tulad halimbawa ng pagluluto ng itlog sa papel na walang mantika, pagluluto ng kanin sa loob ng kawayan, paninirador o slingshots, extreme challenge na umaakyat sa mataas na hagdan, lumulusot sa mga gulong, pagtawid sa mga nakaharang na mga tali, pagtawid sa tulay na lubid, flag wigwag at iba pa. Ito ang sinagawa sa mga Boy Scout, Senior Scouts at Rover Scouts. Mga larong pambata naman ang isinagawa sa Kid at Cub Scouts. Nagtayo ang mga tent ng iba't ibang pribado at pampublikong mga paaralan sa Camarines Norte ang makikita sa paligid na sa loob ng 4 na araw na pananatili doon ay doon na sila nagluluto, kumakain at natutulog. Ito ay sa pagkikipagtulungan ng lokal na pamahalaan na binubuo ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, Red Cross, Pulisya, BSPO at ilang mga civic organization na siyang tutulong sa pangangailangan ng mga scouts. Matagumpay na naisagawa ang nasabing aktibidad sa pamumuno ni Scouters Pedro Navarra, Camarines Norte Council Executive Commissioner at Frank Timoner, Camarines Norte Council Executive Chairman. Mula digdi sa probinsya ning Camarines Norte, Orlando Encinares, Eagle News.